Sige lang.
Good morning, Kabaleyan! Welcome to our journey again.
Balik pa tayo kuha.
Araw-araw po namin ginagawa ito. Yan, yung mga kinukuha po namin na patatas, pinamimigay din po namin yan sa aming mga kababayan dito sa New Zealand. Yung una ko pong inuwi ay dinala ko po sa church.
Ayan, kabaluyan. May mga bitbit na naman kayo patatas.
Kasama ko, friends.
Ay, patatas. Ayan yung mga kasama ko. Lang.
So, ganyan po.
Ayan.
Kapag po nagtrabaho kami sa farm, ganyan po yung ginagawa namin.
Isang eco bag na patatas.
Pauwi kami ng mga tinrabaho namin.
1/4 na sako na patatas.
So, pinamimigay din po namin sa aming mga kababayan.
Na po kami. Sige, bye!
See you to the next journey po.
Yan, uwian na po.